Para saan yan, idol?
Ulam yan, pangulam.
Para saan yan?
Pangulam.
Ha?
Pangulam.
Pangulam? Ay, mga idol, pangulam yan, ha? Yan yung mga tumulong sa ano, magbuhat ng bangka. Pag tumulong ka magbuhat, may pangulam ka.
Oh! Yan ang...
Yan. Yan, libre na yung pangulam mo. Mag magtulong-tulong ka lang magbuhat. Yan, ha?
Yan man. Guys, pili!
Ay, sanain God.
Teka na sa lupin.
Ito ha silupin.
Kani kanya dito pala yun. Pare na doon, isda ito. Ito, sa ubos.
Ay, fine, silupin. Ate, mo na niya,
Kamumanta ngayon din, naupa sa mga isda, no? Mga do, kay wara na sa kal kuan. Kalye.
Bawal na, bawal. Mga suhot balagon.